Good afternoon guys. So, ito. Uh, tuturo ko sa inyo kung paano mapaandar yung electric fan na biglang mag-stuck yung makina. So, ito, dito kinakalas ko na yung cover ng switch niya. Kinakalas ko na. Kasi ito po ipapakita sa inyo. Ito ipapakita sa inyo kung saan tayo kukuha ng line papunta doon sa, ano, sa uh, capacitor. Bali, kukuha tayo ng wire na hindi connected doon sa mga button, sa mga switch ng electric fan, para doon tayo uh, ko-connect, uh, papunta doon sa capacitor para, para magba-bypass tayo. So, palaganahin natin siya. Kasi sobrang tigas na. So, ito guys, nabuksan ko na siya dito. So, uh, ayusin ko na yung camera ko guys kasi medyo malabo. Hindi nyo makita yung kulay yan. Ayan, sa zoom ko lang. So, ito, ayan. Ito yan guys. So, kung makikita nyo guys, meron siya iba-ibang kulay. Yan. So, ito, dito tayo kukuha ng linya. Ito, ito. Ito, galing siya sa outlet. So, kung mapapansin nyo, ah, uh, teka, ayusin natin guys ah. Yan. Ayan, makikita nyo red, white, and blue. Kasi ganong kita guys eh. Tsaka itong brown. So, ito. Itong, ah, itong connection na to na galing ng outlet. Dumaan siya papunta sa itaas ng motor. Tapos zoom in ko lang. Ayan. Ayusin ko lang guys. So, ayan. So, ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Ah, yan lang ang mga nakakonect sa, sa switch. So, itong brown yan, isa. So, ito galing siya ng outlet. Yung bumaybay na yan, na uh, blue. Tapos, diretso sa black. So, yung black na yan, hindi siya connected dun sa switch. So, ang gagawin natin ngayon guys, hanapin yung linya na yan. Hanapin natin yung linya na yan sa taas. So, kanina, hinanap ko na siya yung linya na yan sa taas. Uh, papakita ko sa inyo. Ayan. So, ito na yung guys, yung ito.
Yan, yan na yan. Zoom in lang natin. Ito yung mga kulay na nakakonect dun sa switch. Yan. So, itong black na to, yun yung hindi siya dumaan dun sa switch. So, ayan yung tinap ko sa taas. Ikinonect ko ngayon siya sa capacitor. Ang gawin nyo lang guys, kung baliktad yung ikot, uh, uh, i-tap nyo lang sa kabilang ano, side ng capacitor. Ganun lang madali. So, ayan. Try natin guys ha. Binypass ko na siya kanina eh. So, saksak natin. Tignan natin ngayon yung kung gagana. Kasi kanina guys, ang ano, ang sikip niya, grabe. So, ginawa ko nga pala dito, uh, bago yung capacitor nito. Tapos, nag-tap tayo nga doon sa, yung line doon sa baba na itinap natin sa capacitor. So, ayan. Try natin. Uh, pilitin natin mag one, two, and three. Ayan guys. Okay na siya. Salamat sa inyong panonood at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na, pindutin ang notification bell para lagi updated sa aking mga bagong videos. Thank you and God bless us all.